Sobrang saya ko ngayon at nagulat ako na hindi ako nagpasok ng dance montage. Pero, alam mo, sino ba naman ako para magpanggap?
Nagpa-practice na ako.
Nagpa-practice ng ano?
Ilang mga galaw sa sayaw.
Sige, tapos na ako. Para sa pamagat ng video na ito, isang $50,000 na Hypebeast Mystery Box. Sino ba ang may ganoong kalaking pera para gastusin? Ngayon, sa likod ko dito, itong mystery box ay isang libong dolyar na Hypebeast Mystery Box. Sobrang excited ako at handa nang sumabak. Sa palagay ko, di na bababa ang lamesang ito. Boom, napababa ko pa. Kaya kukuha muna ako ng pambukas nito. Iba-iba ang gamit kong pambukas ng kahon tuwing ako'y nagbubukas ng mga bagay. Boom! Bubuksan ko na ang kahon gamit ang Crest 3-Dimensional Whitener. Para sa lahat ng gustong makuha ang ngiting yon, Boom Crest. Sige, heto na tayo. Akala ko gagana lang ito, pero hindi pala. Marami na akong nakita na nagbubukas ng gamit gamit ang toothpaste, pero ako hindi pa. Gumana ba yon? Gumana ang toothpaste! At nakakagulat, intact pa rin ang toothpaste, intact pa rin, nasa loob pa rin. Uy, salamat Crest sa tulong mo. Sige, para sa unang item. Unang-una, isang bag na may lace. Para sa akin, apoy ang logo nila. Tingnan mo, lahat nakarap at maganda ang pagkakagawa. May bagong Canon camera na 4K ang recording. Hindi ko na alam sinasabi ko. Buksan na natin. Ako lang naman. Nababaliw na talaga ako ngayon. Sobrang excited ako. Hindi mo ba nakikita sa mukha ko? Grabe, Diyos ko. Binigyan ko lang si tatay ng Hypebeast Mystery Box. Sa huli, binigay ko sa kanya yung Supreme Devil Tee ko. At tingnan mo to. May maliit silang tag dito na nakasulat. Pre-owned. Bago pa rin amoy para sa akin. Supreme Devil Tee, medium, $60. Ang ganda ng graphic. Susubukan ko lahat mamaya. Alam mo yung mga lola na sobrang ingat magbalot ng regalo? Itabi natin yan para sa susunod na Pasko. Ay nako, napunit ko. Kung kilala niyo ako, bihira akong magsuot ng Bape, hindi dahil ayoko sa brand. Karamihan ng mga gamit ng Bape ay mahal talaga. Grabe, ito ba ay isang Bape gradation? Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng salitang gradation, pero medium ang size nito at asul ang Bape head. Tignan natin. Ay, ang astig niyan. Yung Bape parang umiikot sa gilid. Lumingon ka nga. May foping ka. Ang shirt na ito ay P130. Susunod na item. Isa na namang Bape. Binabasa ko tag nito. Boom! Bago pa talaga. Ito ay isang Bape College Milo na long sleeve, medium ang size. Ang presyo nito ay 160. Oh, anong ginagawa niya? May A Bathing Ape ka na may klasikong logo, pati mga maliit na baby Milo. Uy, ano kaya ginagawa niya sa ulo ng Bape? Mukhang mukhang sinusubukan niya ito.
Panatilihin natin parental guidance, baby. Panatilihin natin parental guidance. Gusto ko talaga kung paano may mga tag ang Laced Up na halos ikinukwento ang likod na istorya ng shirt. At huwag mong kalimutan, sa manggas, meron kang maliit na Bape tag. Susunod na item. Isa na namang Bape na t-shirt. Dire-diretso lang tayo sa Bape. Gustong-gusto ko pati yung maliit na warning symbol sa bag. Hindi pala laruan ang bag na ito. Akala ko kasi laruan ito. Sobrang bago pa. Ito ay isang Bape gradation. Sana tama ang sinabi ko kasi hindi ko alam ang ibig sabihin ng salita at umaasa lang ako na tama ang bigkas ko. Camo College Tee Berde medium ang sukat para sa 130. Nakuha mo pa yung maliit na Bape pambalot? O gagamitin ko yan pamunas ng puwet mamaya. Boom! Classic, classic, classic. Puting t-shirt, may Bathing Ape na logo. Gusto ko talagang isuot to ngayon. Oh, alam mo? Oh, isusuot ko na siya ngayon. Pasensya na mga tol. Grabe makati ilong ko. Susunod na item. Ito ay isang bag na may lace. Grabe, tingnan mo. Ang cute. Isa yung maliit na Milo stress ball. Oh, ilalagay ko yan sa taas. Boom. At nandito rin sa bag, meron tayong... Ah, ito pala ang resibo. Siguro ito ang una kong dapat inilabas, pero ayan ang resibo. Libong dolyar na mystery box. Boom! Nandoon ang post office box ko. Kung gusto ninyong magpadala ng Dunkin' Donut gift cards, ayan ulit. Kasi mukhang malulugi na ako dahil sa Dunkin' Donuts. Mayroon kang maliit na laced up sticker. Astig! Turtle Dove keychain. A Bathing Ape keychain. Bape head sa likod. Ilalagay ko yan sa mga susi ko. Parang hindi na masyadong na-enjoy ng mga tao ngayon ang stickers. Pero narito ang ilang laced up stickers. Parang Futura Supreme font ang mga to. Tapos binibigyan ka pa nila ng 5 Supreme stickers. Magandang idagdag sa koleksyon. Kung hindi nyo pa napapanood ang koleksyon ko ng Supreme stickers, panoorin nyo na. Susunod na item. Grabe, ang daming laman ng kahon na to. Sunod, may isa pa tayong laced up na bag. Ang bigat-bigat nito, sobra. Grabe. Wow, ang astig nito. Ito mismo. Oh, ano, ito ba?
Kung hindi nyo alam, Bape itong hoodie. Bago pa, kumusta baby? Astig ang kulay na yan. Ang tawag dito ay Bape Full Zip Shark Hoodie. Teal ang kulay, medium ang size, at nagkakahalaga ito ng 450. Grabe, peanut butter at jelly, baby. Anong sinabi ko? Sige, pasensya na, balik na ako sa pag-unbox. Alam kong sinabi kong susubukan ko lahat ng ito sa dulo. Pero hindi ko na kaya. Hindi ko mapigilan. Ano pa kaya ang kasiya sa kahon na to? Isa pang bag na may lace, sunod naman, isang pares ng sapatos. Ito dito ay mga Ultra Boost. Hindi ko alam kung alam nyo o ng Laced Up, pero wala talaga akong Ultra Boost. Sabi ng tatay ko, sila raw ang pinakakomportableng sapatos. Medyo komportable rin talaga ang NMDS. Di ko alam kung matatalo mo ang NMD. Anong kulay ito? Parang Miami ba to? Oo, yun nga. Ito dito ay ang Adidas Ultra Boost 2-0 Miami Hurricane, size 8. Hindi ko muna isusuot ito ngayon kasi sinabi ko sa inyo na isusukat ko lahat sa dulo ng video. O yung iba lang. Excited na akong isuot ito kahit papaano. Isang beses pa lang ako nakapagsukat ng Ultra Boost. Sunod na, joke lang, yun na yun. Ay pare, anong nangyari? Bukas pala bentilador, papatayin ko muna. Hindi ko alam paano patayin yung bentilador. Paano ba pinapatay ito? Pare, may nabasag ba ako? Sandali, naka-on ba yung ilaw kanina? Mukhang ayos na. Sana nga. Ang taas bigla ng hype level doon. Siguro yun na yung pinaka-wild na na-unbox ko sa channel ko. Sobrang, sobrang salamat sa Laced Up. Nagpapahinga ako suot ang Bape hoodie. Feeling ko parang si Cardi B. Dadaanan ko lahat ng mabilis. Susuot ko na rin. Una, nakuha ko yung Bape hoodie. Meron din tayong Yahoo Messenger. Ano nakasulat dyan? World Gone Mad. World? Huwag kang mag-alala, kailangan ko ng salamin. Oo, tama. Sunod, meron tayong A Bathing Ape na shirt, may kamo dyan. Sunod, bubuksan ko itong sapatos agad at susubukan ko ito. Kumakapit talaga sa paa pero medyo komportable. Sige tatay, sige. Sa long sleeve na t-shirt, gusto ko kung paano ito magkasiya. Mas mahaba ang manggas kaysa dito. Kahit ano. Oh, at pagkatapos, nakuha natin itong taong ito dito. Pakiramdam ko parang muling isinilang. Apoy, apoy, apoy lang masasabi ko. Wala kundi apoy. May Supreme Devil na t-shirt din. Maraming Bape dito, ikinagulat ko. Akala ko mas marami ang Supreme, pero ang daming Bape. Astig yun! Sobrang wild. Wala akong masabi. Salamat, Laced Up. Shoutout sa kanila, pare. Nagulat akong wala silang binigay na kahit anong Laced Up merch. Suot ko sana yon kung meron. Nakita ko na yung merch ng Laced Up. At parang, teka, seryoso ka ba ngayon?
Ay teka, tingnan mo. Ang gulo ko ngayon. Halos mabasag ko na yung ilaw. Ang cute! Itong maliit na baby Milo na manika. Anong ginagawa niya? Siguro lumalangoy siya. Teka, gusto kong siguraduhin na wala nang iba. Sa tingin ko ayos na yan. Bago ako umalis, mamimigay ako ng Yeezy Belugas kapag nakaabot ako ng 50,000 subscribers. Kaya kung gusto nyo yon, mag-subscribe lang kayo. Madali lang. Bago ko ipamigay ang mga yon sa channel ko, balak kong iparaffle ang isang pares ng sapatos kapag umabot ako sa 45,000 subscribers. Ngayon, para makasali at manalo ng mga yon, ang kailangan nyong gawin ay i-follow ako sa Instagram at mag-comment sa video na ito. Astig! Ito ang Tubular Doom Socks size 9. Kailangan lang i-follow ako sa Instagram at mag-comment dito. Astig! Ngayong tapos na lahat, mahal ko kayo. Kita-kits tayo sa susunod na video. Huwag niyong kalimutang i-click ang subscribe button at magkikita ulit tayo sa susunod na video. Paalam!